So, what's up nga pala no mga taropa? Welcome back na naman sa ating gamer channel. So, ikaw nanonood, i-subscribe mo na ako at pindutin mo na din ang like. So, ito din, paki-comment na din kung okay lang ba itong pinaggagawa ko dito sa server. Tsaka, ano, pindutin mo na din multiply, uh, multiplication bell. Yung, ano, basta, pindutin nyo na lang yun. So, tara, let's go. Simulan natin. Let's go! So, ito na ang part two ng ating higagala. Ito, kakaunti lang kasi bago ko dito mga ginawa eh. Yun lang, ito. Iyan, at saka, oh. Iyan. Iyan na nag-iisa nating trader. Tsaka, ito, may itlog pa ng, di-, ng dinosaur ng ano, Ender Dragon. Tas, dito pa, dito. Oops, oops, oops. Dito, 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 dito sa water. Arrrrrrr. Ito. Halata ba na may, ano? Paki-comment kung halata. Tapos pag tinanggal yan, oh, ayan ha. Oh, ayan, oh. Tapos, oh, yeah. Oh, yeah, napataas. Tapos dito ay meron pa din. Ayan, nahulog na naman. Teka nga lang. Tara, let's go, let's go. Dito. Ayun. Ito, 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 ito. Ayan. Hmm, nagbukas. Yan lang ang laman. Kasi kakagawa ko pa lang yan. Pag inano ulit natin to, nagsara. Okay. Galing nito, diba? Tsaka ano, alam nyo na nga ba to? Yung ano, yung kung na-upload ko na nga to. Ay, hindi pa nga pala. Ito. Ito yung bago natin ginawa. Oh, no. Yan, release. Kaso wala akong release yata dito. Ay, meron. Tignan nyo kung saan to papunta. Simulan na natin dito. Tapos, let's go. Uy, ang bagal ah. Yan na, bumilis na. Oh, no. Dali, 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 dali. Uy, may nakalutang na na dirt oh. Bangis. Yan, yan, yan. Saan nga ito na papunta? Matagal ko na yan. Ito'y ano eh, nagawa ko na dati pa. Hindi ko lang yata ito na i-upload. Yan, village. Sa village pala ito papunta.
Yun, yun, dito na pala. Ito, village nga pala ito papunta. Katabi lang to ng jungle eh. Yan no. Kaya yung bahay ng isang ito, parang kay Venom. Dito, yan oh. Parang Venom na bahay, naglalag pa. Tapos dito, dalawa to ah. Da- ay! Meron pa akong isang village, diba, na i-upload ko na yun sa may portal part one. Yung portal sa may itaas. Doon na yun, doon na may bagong village. So, punta lang ulit ako sa bahay. May andar. Let's go. Ala! Whee! Yan, bilis ah. Yan. Gusto ko lang makarating sa bahay ah. Ano ba ito? Hindi ko na ito tatanggalin. So, dito siguro muna nagtatapos ang video kasi ito lang naman ang pinakita ko sa inyo. Yan. So, yan. So, tara, let's go! So, yun. Mag-subscribe na kayo ha. Tsaka mag-like and comment. Tsaka pindutin nyo na din yung ano. Basta yun, nakalimutan ko na ulit. So, tara. Multiplicate. Ay, basta, yun na. Pindutin nyo na lang yun. Bye-bye! Let's go.